At ito naman mga parikoy. Dumating na yung mga parts na binili natin dito sa ating unit na six D one four engine, uh, coupled by marine transmission. Kaya atin na itong umpisahan ngayon sa pagbuo mga parikoy para makalaot ulit, makadala ng silupin para <laughs> lalagyan ng isda patimbang mga parikoy. Kaya umpisahan na natin mga pre. Okay. At ito pala yung mga parts natin mga pre.
Huwag yung twenty.
Ito. Bagong liner. Bagong piston. At itong piston ring mga parikoy oh. Bago na to. Pati itong Conrad bearing. Bago lahat. At ito yung <clears throat> overhauling gasket mga pre.
Bakit ka? Ang magtimon, ang gamit, one
Ito yung piston ring natin mga pare oh. Yung karton niya. R I K yung gamit namin. Kasi
Dahil ang magtimon ng ano, Urbila, ah, one.
itong R I K mga parikoy, ito ng kasanayan namin dito sa dagat. Mas matibay ito. At ito ring <clears throat> bagong oil cooler cover mga pre. Ayan. Yung bago. Yan oh. Sinaw, kintab. Kintab din ang gastos mga parikoy. <laughs> At ito na mga kaparikoy. Lalagyan muna natin ng liner ring sa ilalim, sa black. Ito pala mga parikoy, tigdala-dalawa to. Ito sa ilalim. Dito sa ilalim sa black mga parikoy. Yan oh. Eh, madulas. Ay, sure na to mga parikoy. Iba kasi itong liner o-ring itong mga parikoy sa six D one five at saka sa mga malalaking makina. Kasi ito nasa black nakadikit. Yung mga malalaki nandun sa liner. Liner lang nakalagay yung mga liner o-ring. Kaya ito iba din, iba din to. Ganyan lang mga pre. Ito. Simpleng-simple lang mga parikoy. Murmug nag-ukoy. At ito sunod mga pre. <clears throat> Ganyan lang mga pre, yung mga nag-aaral pa ng pagmaka mga mekanika. <clears throat> O di ka, meka-mekaniko. Ito mga pre, ah, panoorin nyo para may ideya kayo.
Double gasket na day.
Double o-ring to sa black nakalagay. May butas kasi ito sa giliran.
Pati dito mga pre. Kailangan malinis to mga pre. Dito sa lalapatan ng o-ring niya. Para sitting siya. Masiting siya. Yung hindi siya ma damage pagkabit ng liner, liner mga parikoy. Sa mga ito'y kasulti ani mga kabitok?
Okay na yan mga parikoy.
Ha?
Okay na yan.
Okay na eh?
Bago lahat.
Bago lahat. Medyo hindi maganda na yung ating block mga pre. Mayroong kunti ng damage. Mayroon ng kinain ng kalawang. Yung lalapatan ng o-ring mga parikoy. Ito na mga parikoy oh. Ipakita mo.
Kita kayo.
Kita ba?
Hmm.
Ito yung may problema na uh, kanal sa o-ring. Parang kinain na ng kalawang mga parikoy. Ito. Medyo delikado to. Kaya ang gagawin natin to mga parikoy, lagyan lang natin ng pandikit para sure-sure talaga. Kasi pag okay to lahat mga parikoy, walang problema. Pwede pampadulas lang ilagay natin, tapos paslak na yung liner. Ito hindi. Parang may problema talaga siya oh. Ito wala na, wala nang kanal. Wala na.
Kain ng ano?
Kinain ng umang.
Umang.
Dili kagang. Yan mga pre. Naka mga parikoy. Nailagay na natin yung lahat na o-ring. Kaya ang gagawin natin mga parikoy, lalagay na natin ng pandikit para sigurado walang leaking.
Fire.
Sigurado to mga parikoy kasi ano, wala na yung yung kanal sa block niya, wala na. <clears throat> Kunti lang mga parikoy. At saka dito, lagyan natin kunti, kunti lang. Dito, banda. Yan. Kunti lang, kunti. Walang masyadong damihan. Ayun. Pagkatapos, paslak natin mga pre.
Tulihaw.
Yan. Dandahan lang mga pre koy. Tapos diin natin.
Yun! Ah! Ayos parikoy! Malambot lang. Okay na, okay na. Tapos isusunod natin to. Lahat. Yop sa dango. At iyan na mga kaparikoy.
Hmm, na, ni.
Tapos na nating ma masalpak yung buong lahat na liner mga parikoy. Oh. Ito. one, two, three, four, five, six. Lahat na anim na liner mga pre.
Mailag baka naningkamot mo.
Tapos na nating na install.
Kape.
Kaya ang isusunod natin to mga pre, yung piston.
May tubig ka na tabang ko.
Piston naman mga parikoy. Okay, sobrang sinaw. Sinaw, sin sinaw na sinaw talaga. Okay, parikoy. Sobrang nagukoy.
Tak boleh sa Gahi na, call.
At yan na mga parikoy. Nasampulan na natin yung isang piston. Ah, na pasok natin yung isang piston mga parikoy.
Pukot akol.
Tapos ito yung isusunod natin ng lima. Ito mga parikoy.
Pukot na.
Udah gamay.
Okay. Yan mga kaparikoy, yung limang piston na pasok na natin. At ito yung panghuli mga parikoy. Sa number one. Kasi paatras tayo, parang uwang ba? Inatras. Yan, last na to mga parikoy. Lagyan mo ng kabitok, lagyan mo ng doon. Kailangan itong i-divide natin sa tatlo yung piston ring mga parikoy. Para hindi siya sumingaw yung kompresyon. Bale, sinugang. Kasi tatlo lang yung piston ring mga pre. Ito. Fire!
Sige.
Tigas parikoy. Parang nabikil. Ah. Okay.
Sige.
Ah, okay.
Toyo.
Yan parikoy. Tapos na lahat mga parikoy yung piston. Medyo may problema sa ating main bearing journal. Kaya ito mga parikoy oh. May bronze na siya, may tama na. Ito mga parikoy. Kaya papalita, papalitan natin ito mga parikoy. Susuungin ko sa ilalim. Tapos susungkitin ko lang dito mga parikoy. Na hindi na maibaba yung ating crankshaft.
Doon ko lang susungkitin mga parikoy pag pag-replace o pagpalit natin sa main bearing. Kaya ipapakita ko sa inyo mga parikoy, medyo itong trabaho na to uh, wala si standard, pero matagal na itong ginagawa namin dito mga parikoy, noon pa. Kaya effective naman. Kaya ito mga parikoy, susuong ako sa ilalim. Papakita ko sa inyo kung paano sungkitin yung main bearing. Okay? Suong, suong! Ay. Yan ang mga parikoy. Medyo mataya-taya yung journal natin, oh. Ito. Kaya susungkitin natin yung main bearing mga parikoy. Ito. Tayo pagpakita ko sa inyo mga parikoy. Medyo wala na sa standard to mga parikoy. Yan lang mga parikoy, oh. Yan. Madali lang to mga parikoy. Yan. Ito na yung main bearing mga parikoy.
Eh, kamot.
Yan, yan. Tara. Ito na mga parikoy. Natanggal na natin yung main bearing, oh. Tapos, papalitan natin yung bago. Ito na mga kaparikoy. Papalitan natin yung bagong main bearing. Ganyanin nyo lang mga parikoy, oh.
Flat screw. Play sa flat screw.
Let's go po. Dala dia.
Ay, utang nimo.
Nanan tungod mo.
Esa.
Ito, ah, katong nasikaryo, katong sentro. Sentro.
Yan mga kaparikoy, medyo madumi-dumi konti. Pero okay na to.
Lima, hindi na to. Lutong na na siya, dili na na siya kontra-kontrahon pa.
Yan. Tapos sungkitin ulit natin mga parikoy. Yan. Sintro natin. Yun. Yan ang mga parikoy, okay na yan. Punasan muna natin. Yan mga parikoy.
Ano ko?
Ganyan lang mga parikoy pag pagkabit natin ng main bearing.
Piste.
At ito na parikoy. Lalagyan natin ng cap. At ito na yung bagong cap bearing mga parikoy, oh, sa amin. Oh, ito, bago na to.
Yan.
Yan na mga kabakaw. Malapit nilang matapos yung ginagawa nila mga kabakaw.
Okay, bolt.
Kabakaw.
Yan. Pag walang huli-huli, andun yan sila sa bakawan. Hanap yan sila ng mga
Ito na mga parikoy. Nilagyan natin ng bolt. Yan. Yan lang ang pagpalit ng main bearing mga parikoy. At saka ito muna ang inuna natin.
maribi lagi.
Tapos <laughs> hindi ko lang ipapakita yung video sa iba. Kasi mahirap mag-video dito sa ilalim mga parikoy.
Oh.
Okay. Ikakabit na natin yung cylinder head mga pre. Yan o. Aswat-aswat na mga parikoy. Kailangan tong pangmalakasan ng kamay mga parikoy.
Batay mahagbong kol, diri sa kol.
Kasi mabigat to. Di ba, Klo? Eh.
Bigat yo mga kayo. Parikoy, mabigat.
Mga kabitok, parikoy.
Kabito.
Kailangan malakas.
Malakas yung <laughs>
Batay mahagbong ko la, magbong ay.
Yeye, parikoy.
O sige na. Miski, kung padagang ko dito sa pikas.
Yan na, parikoy. Tapos na nating ma patong-patong yung cylinder head mga parikoy. Yan o. Medyo malapit malapit-lapit nang mabuo natin yung engine mga pre. Mga parikoy. Ito. Yan mga pre. Malapit nang matapos mga parikoy. Ito na lang ilalim mga parikoy, yung oil pump at saka crankcase. Ito yung oil pump natin mga pre oh. Ayan. Ito. Ayan na, fast forward tayo mga parikoy. Tapos na nating ma-install lahat ng parts sa ating engine. Ito mga parikoy, oh, tapos na itong na-bleeding. Tapos na itong na-bleeding mga parikoy.
Eh, bira gihugti ni mo diha. Ikaw na diha gihugti.
Ayan.
Diha mo hugti ba?
Ito mga parikoy, yung lahat na parts tapos na.
Kana kana.
Ito. Kaya papanda rin natin ito mga parikoy. Yes, start!
Now!
Yun! Panda na mga parikoy.
Kamay, natin kamay! Kamay lang! Natin kamay!
Tapos na natin lahat. Nabuo. Kaya okay na to. Pwede na itong makalaot mga parikoy para may huling isda, may silupin, patimbang. Start natin parikoy, start!
<laughs> Gakatawa ang makinista.
Ah, sulupin hayop.
<laughs> Ayop daw.
Walang battery parikoy. <laughs>
<laughs>
Start naman, tawas battery.
Ito.
Start, start!